Yan mga katropa, magluluto ako ngayon ng ulam. Hulaan nyo kung ano. Siyempre, magpipitpit tayo ngayon ng bawang. Uh, gagayatin, yan. Ano kayang iluluto ko? Parang natakam ako dito. Kaya naisipan kong magluto. Hindi nyo natatanong, uh, nagda-diet ako ngayon eh. Tsaka tingnan nyo, cost cutting. Tama yung sibuyas ko. Ang liit lang. Oh, parang kasing laki lang ng hinlalaki ko eh. <laughs> Oh, pero malasa yan, di ba? Oh, mga katropa, pagka magluluto tayo, hindi kailangan ng marami masyadong rekado. Mahalaga dyan, mapasarap natin yung ating niluluto. Ano katropa, nahulaan nyo na ba kung ano menu? Ayan, oh, may clue na oh. Binabalatan ko na yung ano, patola. Diba, patola? Masarap yan, patola. Oo. Binili ko yan sa mall. Hindi, sa palengke lang. Namalengke ko nung umaga. Natakam lang ako sa napanood ko sa T V. Ganito yung nilutong ulam eh. Eh, bigla tuloy, tuloy ako nag-crave. Kaya, ayan, magluluto ngayon ako. Nahulaan nyo na ba? Oh. Ayan oh. Balat ng ating patola, siyempre. Ano pa? Gagayatin na natin yan mga katropa. Sabi nga ng lola, gustong kumain, matutong magluto. Yan. Kasi bihira na totoong pagkain ngayon mga katropa. Ngayon mga instant na eh. So ako, mas gusto ko pa rin yung traditional na lutong bahay. At least alam ko yung nilalagay kong mga sangkap. Ayan. Oh, diba? Masustansyang patola. Oh, ayan. Lagyan natin ng Miswa. Ayan, oh. Yan ang nanalong ano, Miss Universe dati, si Miswa. Ayan, nagahit na natin ang ating ano, ingredients, sibuyas, bawang. Meron din tayong hibi. Ayan, papasarap. At syempre, sindihan na ang kalan, salang ang kawali. Ayan. Hinahanap natin yung tamang pwesto. Ayan ngayon. Siyempre, uh, painitin muna natin ang kawali. Ayan, mag-aantay lang tayo. Pag may tiyaga, may igigisa. Ayan.
Ayan, lagyan natin ng mantika. Tayo natin medyo uminit-init ang mantika. Sarap to ga. Ano ga? Nahulaan nyo na ga. Yan, ilagay na natin ang bawang mga katropa. Siyempre, uh, igigisa natin para lumabas yung kanyang uh, umami. Ayan. Siyempre, sunod ng sibuyas. Yan. Hindi natin siya dapat susunugin mga katropa. Yan, lagay na rin natin yung hibi. Uh, yung hibi, yan yung hipon na pinatuyo. Malasa yan sa mga ganitong lutuin. Ayan, oh. Halo-halo. Ayan. Ilagay na natin ang ating sardinas. Yan, oh. Siyempre, dadagdagan natin yan ng tubig. Ano pa nga ba? Di siyempre, aanlawan natin yung lata. Yan. May natira pa kasi siyang katas doon. So, yun. Tinapon ko na yung lata. Ilalagay na natin ang patola. Ano katropa, nahulaan nyo na ba kung ano menu ko? Ha? Hindi pa rin. Hmm? O, lagyan natin ng paminta. Siyempre. At saka ng asin. Kumbaga sa ano, salt and pepper to taste. Yan. At siyempre, ang M S G. Para medyo sumarap-sarap, magkalasa. Yan. At yung ating secret ingredients na hindi ko pinakita at hindi ko sasabihin sa inyo na nilagyan ko yan ng magic sarap. Yan. Uh, halos kumpleto na yan. Ayan. Yan yung kanyang granules, oh. Ayan, oh. Hmm. Halo-halo ng konti para mag-mix ang kanyang mga ingredients, ah, yung kanyang lasa. Ayan. Siyempre, tatakpan natin yan para uh, hindi lumabas yung kanyang flavor. At saka para mabilis siyang kumulo. Ayan. Uh, lagyan ko pa siya ng patis. Medyo, alam niyo na, kailangan natin ng konting aroma. Gusto ko yung may amoy siya ng ano, fish, fish sauce. Ayan. Mm.
Siyempre, lalagyan na natin ng Miswa. Yan ang nanalong Miss Universe nung araw, si Miswa. Nihahalo na ngayon sa pagkain. Paborito ko talaga katropa yung Miswa nung bata pa ako. Hilig ko na yun. Yan o. Ayan nga, kumukulo na. Hinalo-halo. Ayan. Yan o, ang bango katropa. Naamoy niyo ba? Simpleng recipe lang yan pero masarap yan sa ating uh, pananghalian. Oh. Ayan o. Halo-halo lang tayo. Oh. Siyempre, titikman ko. Ayan guys, mainit na paso ako guys. Pero alam nyo, masarap naman. Okay yung kanyang lasa. Ayan, takpan uli natin. Wait, wait lang tayo. Ayan. Tayo natin siyang uh, medyo malanta-lanta ng konti yung patola. Pero hindi naman natin siya i-overcook. Kasi pangit naman yun. Ayan. Silip lang natin. Konti pa. Silip ulit. Yan, dagdagan natin yung miswa. Parang kokonti yung nalagay ko eh. Wait, wait lang tayo ng konti mga katropa. Pasasaan ba't maluluto rin yan. Ayan, halo-halo lang tayo. Ayan o. Bango talaga oh. Mm. Yum, yum, yum. Natatakam na ba kayo? Oo, oh, tulo laway ko na dito. Ayan o. Pero mamaya pa, tiis-tiis muna. Kailangan lutuin natin yan ng swabe lang. Takpan uli natin. Uh, yung kanyang ano, medyo malapot na siya. Medyo nag-evaporate na yung konti niyang tubig. So, gusto ko dyan yung medyo lapot-lapot na. Ayan, okay na yan. Plating na tayo. Ayan o. Lalagay na natin siya sa bowl. Ano, sarap oh. Ang bango. Okay na sa akin yan sa konting kanin. Solve ng pananghalian ko dyan. Ayan o. Siyempre, lalagyan natin siya ng ano, sibuyas na mura. Yung dahon lang. Yan o. Yan ang magpapasarap dyan ng bango niyan. Ayan. Lagyan natin ng marami. Para pagkain natin ng uh, ginisang sardinas sa miswa na may patola na merong uh, toppings na ano, sibuyas na mura, mas masarap. Ano.
May natutunan naman kayo sa akin, katropa. Ang mga macho, marunong magluto. <laughs> O, di ba? Mga lalaki ang masarap magluto sa buong mundo. Baka hindi nyo alam. Tayo yan. O. Ayos ba? Oh, oh, oh. Ayan, oh. Kain na tayo. Maya maya. See you!